Yo guys! At ngayon naman ho, ay ibibilad natin yung ating pong huling naani na medyo konti lang para mayroon tayong maimil at may makain pong bigas. Bibilad tayo ngayon ng aming pong naani, pero konti lang ho yun, mga apat yata. Tapos may konting naiwan, isang lata yata yun. So pagkatapos namin mabilad yon for 3 days or 2.5, depende ho sa ganda ng langit, ganda ng araw. Ayan. If ever maganda, mainit, yun pwede na kahit 2.5. Total malaki naman po itong black plastic na gamit ho namin. Actually, ang kalaban lang ho rito is yung mga alaga. Tutorial po ito, paano magbilad ng palay. <laughs> Yan. Gagawin. Ayun, oh. Oh, tama. Yung mga maaani ho kasi is kailangan yelong-yelo lahat. Hindi kailangan green kasi yung minsan yellow, yung mga ibang butil, pero yung batok niya is green. Sayang lang yung pinagpaguran mo ng mga ilang months. Okay? Or sayang yung pag-aantay mo ng ilang months, sayang yung pinagpaguran mo. It's because magiging darak lang ho yun. Makikinabang lang ho doon is mga alaga. Yan. Ganun lang. So kailangan ganito. Pero although syempre may darak pa rin ito. Hindi mawawala yung darak niya. Okay, so kailangan ilimlim mo muna ng isang araw para at least maging maayos. Ayan. Pag nalimlim mo na ng isang araw, bilad mo na. Para for another 3 days or 2.5 if ever, na maganda na yung pagkakabilad. Total, malaki naman ho itong biladan namin ng palay. Okay? Pwede. Yung mga iba ho kasi dito sa amin is nagbibilad ho sila sa mga kalsada, stuff like that. Pero sa amin po kasi dito lang. Ito po yung pinaka-solar dryer ho namin dito. Yan. DA, Bikini Man. <laughs> Yan, yung mga kaibigan natin sa Department of Agriculture. Tingnan na ho ninyo kung saan magandang ilagay ang solar dryer dito sa Santa Lucia para at least maayos. Yan. Kung may magandang area kasi ang solar dryer, maraming pwedeng ibilad doon eh. Siyempre, pag panahon ng palay, okay yan. Mais, okay lang din yan. Ngayon si Daddy GR, magmimekos-mekos na yan. <laughs> <laughs> Ayan o. Oh. Ayan. Mekos-mekos na ni Daddy GR yan. Ang panahon ho rito kasi pabago-bago eh. Katulad ngayon, napakaganda yung panahon. Baka mamaya, ikulimlim na ito at saka uulan na naman. Yan. Iniiwasan namin. Yung bang tipong magbibilad ka, kailangan pag nakita mo nang hindi maganda yung panahon, syempre, tanggalin mo na. Dahil sayang lang din yung pinagpaguran mong magbibilad kung ganon. Kita nyo guys, kung gaano kahirap ang magsaka. Kung may mga dapat magreklamo sa taas ng presyo ng bigas, kami yun. Mga magsasaka. Okay, dahil mantakin ho ninyo. Magtatanim kami. Okay, magtatanim kami. Magbabayad kami ng magtatanim. Merienda, kain, siyempre, merienda. Tapos, andyan yung kapag kaunti yung tubig, pwede ka magpatubig. Tapos, pagkatapos nun, abono na naman na pagkamahal-mahal. O, di ba? Tapos, andyan yung bagyo. Kaya, ang dami hong ano, ang dami hong pwedeng isaalang-alang sa tawag rito, sa pagsasaka. Yan, yung sinasabi ho nila na yung mga consumer, kung may dapat magreklamo, kaming mga magsasaka yun. Yan, dahil kami po yung mas naapektuhan. Siyempre, kung hindi naman po kami magtatanim, ano naman pong kakainin ng karamihan? O, di ba? So, dapat be thankful. Okay, be thankful guys. Sa kung ano. It's because tears and sweat namin ito. Okay, itong mga kinakain natin, lahat-lahat. O, pero yung mga iba kasi, minsan, pag kulang naman yung supply ng, sabihin na natin, bigas or whatever, eh, nag-aangkat pa tayo. Wherein, sustainable naman sana ito if ma-utilize lang lahat-lahat sa Pilipinas. Di ba? Maganda kasi, pag mga ganito, kailangan manipis lang. The thinner it gets, syempre, the faster it dries. Ayun, oh, di ba? English yun. <laughs> Pag mas manipis, mas maganda. Because para mabilad agad-agad. Pero kapag makapal, naku, ang hirap nun. Tapos pag nagpabayo ka naman, o yung magpamil ka na, ibig sabihin nun, hindi naman libre yun, babayaran pa namin per kilong labanan. Yung babayaran doon. O, di ba? Kaya bago ka makakain ulit ng inani mo, katakot-takot na cash out muna.
Saka guys, gusto ko lang pong i-share. Ayan, natatandaan nyo ba yung vlog natin about sa maputik na daan at saka yung lubak-lubak? Ayun, tignan nyo ninyo, oh. Pinatabunan na nila. <laughs> Hopefully, matapos yan hanggang doon pa west. Mamaya ulit, okay, mga siguro mga bandang alas 9 or alas 10, eh, hahaluin natin uli yan. Imekos-mekos natin uli yan. <laughs> Para at least yung mga nasa loob, sila naman yung umibabaw. Ayan, para yung pagkakatuyo niya is fair and square, ika nga. Oh, di ba? So, you guys, hindi na lang ho magbilad ng palay. Okay, pagkatapos pong maani. So, ayan, Daddy JR. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood ho ninyo. Okay, ng aming pong mga vlogs, and thank you sa support. Ayan, at hindi ho kami magsasawang magpasalamat sa inyo sa suportang binibigay ho ninyo sa ating pong Facebook page na John Marino. Siyempre, in behalf of Clinton, ayan, siya po yung taga-video natin, si Daddy GR, siyempre, si John Marino po. Peace out!